Noong ang Italian boxer, ito nag-viral to mga ka-faith, na si Angela Carini ay nakipaglaban siya sa transgender na si Imane Khelif. Alam nyo mga ka-faith, ang laban na ito ay tumagal lamang ng 46 seconds kung saan si Carini ay sumigaw siya ng "This is unjust." Humandusay siya at lumuhod siya na habang umiiyak. Iyak siya ng iyak. Very frustrating. Nakita niyo yung mga picture, di ba? Nagkalat yan sa internet. At ayon kay Carini, ito ang nakakalungkot. Hindi pa siya nakatanggap ng ganoong kalakas na suntok sa buong karera niya bilang boksingero. Ang incident na to ay nagdulot ng maraming tanong tungkol sa fairness at pagkakaroon ng biological advantage sa competition. Hello mga ka-faith! My name is Brother Adrian Milag and welcome again sa ating vlog. And today, meron tayong pag-uusapan, controversial na topic na gumulantang sa marami. At ito yung pagiging double standards ng Paris 2024 Olympics. Specifically, I'm sure baka nabalita mo to, yung pagbabawal sa mga religious images tulad ng Christ the Redeemer surfboard at ang pagpayag sa mga athletes na bumagsak sa gender test na mag-join sa competition. Samahan nyo ko at himayin natin to. Alam nyo, nagsimula lahat to sa naging opening ng Paris Olympic ceremony. Naging controversial yung performance na ginawa nila na they mock and blaspheme the Last Supper. At alam naman natin ang Last Supper ay very important for us Catholic. 'Di ba? Dito yung institution ni Jesus ng Eucharist. Hindi lang ito ang nakakasakit, kundi pinakita rin ng Olympics na ito, yung mga organizer na to, yung pagiging double standard nila sa pagtrato sa mga religious expression. At ang ginawa nito ng Olympics ay sabihin na nating tahasang kawalang galang sa ating pananampalataya at sa mga Kristiyano sa buong mundo. Ngayon pag-usapan natin ang kaso ng Brazilian surfer na si João Chianca. Pinagbawalan daw siyang gamitin ang kanyang surfboard na may image ng Christ the Redeemer sa Paris 2024 Olympic. At ang desisyon na ito ay ayon sa Rule 50 ng Olympic Charter na nagbabawal sa anumang political, religious, or racial propaganda sa Olympic venues. Ang layunin daw nila, ang layunin ay mapanatili ang neutrality at iwasan ang mga conflict. Pero nagdulot ito ng malaking diskusyon tungkol sa freedom of expression at religious rights. Kasasabi lang nila, iwasan daw ang mga conflict, neutral, pero doon pa lang sa pinakita nila Sa opening ceremony ng 2024 Paris Olympic, eh may nakita ba tayong neutrality dun at equal? Nagdulot nga siya ng malaki pang conflict. So nakita natin yung pagiging double standard dito, mga ka-faith. Kung mga drag performers, okay lang. Pero yung image ni Jesus sa surfboard ay hindi pwede. Isipin nyo ang isang batang atleta na proud sa kanyang pananampalataya na pinili niyang ilagay ang image ni Jesus, yung Christ the Redeemer, sa kanyang surfboard. 'Di ba? Isang simbolo ng pag-asa at inspirasyon para sa kanya. Pero hindi ito pinayagan. Alam niyo, sabi sa Catechism of the Catholic Church 2104 ay nagtuturo na lahat ng tao ay may obligasyon hanapin ang katotohanan, lalo na kung tungkol ito sa Diyos at sa kanyang simbahan. At yakapin ito at panatilihin ito. At paano natin mahanap at mayakap ang katotohanan kung pinagbabawal ito na ipahayag? Ito pa yung isa sa controversy, mga ka-faith. Pinayagan ng IOC ang dalawang boksingero, si Imane Khelif mula Algeria at Lin Yu Ting mula sa Taiwan, na makipag-compete sa women's category ng boxing kahit na bumagsak sila sa gender eligibility test noong nakaraang taon. So ibig sabihin, they are transgender. Lalaki to, mga ka-faith, ha? May testosterone to, tas makikipag-boxing sa women's division, sa mga babae. At alam naman natin, di ba, tanggalin natin dito ang religion based on science and fact na iba ang lakas ng lalaki kaysa sa babae. Ang role ng man is to be protector. Di ba kaya nga yan kinukuha sa mga army, sa mga mabibigat na gawain, pagbubuhat, strenuous activity. At ito yung mga lalaki, yung malalakas because of yung hormones, yung testosterone. And yet, ilalaban mo yung isang transgender. Alam naman natin sa kanyang biological design, isa siyang lalaki kahit basta sabihin niyang babae siya. Pero in nature, yung lakas niya at yung capacity niya ay panglalaki yon. So, talagang mismatch to, mga ka-faith. Ang pangunawa ng simbahan sa gender ay nakaugat sa paniniwala na ang Diyos ay lumikha ng tao na lalaki at babae lamang. At bawat isa ay may natatanging mga kaloob at tungkulin. Iba ang role ng lalaki, iba, mas lalo na iba ang lakas ng lalaki. At nagkaroon din ng malaking kontrobersya noong ang Italian boxer, ito nag-viral to mga ka-faith, na si Angela Carini ay nakipaglaban siya sa transgender na si Imane Khelif. Alam nyo mga ka-faith, ang laban na ito ay tumagal lamang ng 46 seconds kung saan si Carini ay sumigaw siya ng "This is unjust." Humandusay siya at lumuhod siya na habang umiiyak. Iyak siya ng iyak. Very frustrating. Nakita niyo yung mga picture, di ba? Nagkalat yan sa internet. At ayon kay Carini, ito ang nakakalungkot. Hindi pa siya nakatanggap ng ganoong kalakas na suntok sa buong karera niya bilang boksingero. Ang incident na to ay nagdulot ng maraming tanong tungkol sa fairness at pagkakaroon ng biological advantage sa competition. Ang public reaction ay naging napakamainit na debate sa usaping ito at maraming ang nagsasabing ang pagpayag sa mga atletang ito na makipag-compete ay maaring magbigay sa kanila ng physical advantage, which is yung testosterone nga, di ba? Yung lakas ng pagiging isang lalaki. Kahit ba sabihin mong, di ba, medyo malambot yan, pero yung lakas niyan, lalo na pag nasa fight mode na yan, na marami nagtatanong tungkol sa fairness at justice. Sabi nga sa Proverbs chapter 11 verse 1, "A false balance is an abomination to the Lord, but a just weight is His delight." Dapat talaga gawin nila ang tama at nararapat, especially sa kabutihan ng lahat. Kung ang pinaglalaban ng Olympics ay fairness at neutrality. Nakakalungkot itong nangyayari ngayon dyan sa Paris Olympics 2024. At ang controversial na ito ay nagbukas ng mas malawak na usapin tungkol sa intersection ng sport, personal expression at religious freedom. Yung pagiging double standard ng IOC, yung pagmamak nila sa simbolo ng Christianity, na Katoliko, habang pinagbabawal nila yung Christ Redeemer na image dyan sa surfboard, di ba? At sabi nga ni St. John Paul II, "Freedom consists not in doing what we like, but in having the right to do what we ought." Pinapaalala nito sa atin ang tunay na kalayaan ay nagpapahalaga sa mga karapatan at dignidad ng bawat isa. Pag-isipan natin ang mga isyong ito at panalangin natin ang karunungan at gabay. Sabi nga ni St. Thomas Aquinas, "Justice is a certain rectitude of mind whereby a man does what he ought to do in the circumstances confronting him." Naway magsikap tayong panatiliin ang katarungan sa lahat ng aspeto ng buhay, kabilang na rin ang sports, na we should do what is right. Yang pagpayag ng dalawang transgenders na makipagboxing sa mga babae, di ba, nature ng babae sa lalaki, parang hinayaan nilang bugbugin ng lalaki ang isang babae sa isang pinakamalaking event sa buong mundo ng sports, which is yung Olympics. Yung violence against women, parang ginawa nila tong legal sa isang malaking stage na nakita natin na binabasag talaga yung mukha ng mga babae, lahat ng nakakalaban nito. Tapos dito sa Pilipinas, sasabihin nila, kaya nila gusto ng divorce kasi para protektahan daw ang mga kababaihan sa abuse ng mga lalaki. Kaya nga pinupush ang divorce na yun para maprotektahan daw yung mga abused women. Pero pinakikita dyan sa Olympics, di ba, na hinahayaan ng mundo na i-abuse ng lalaki in a legal competition ang isang normal na babae. Nakikita natin na paano binabaluktot ngayon ng mundo ang katotohanan. Ninonormalize na natin ang masama, ninonormalize na natin ang kasalanan. That's why we really need to fast, to pray for the conversion of these people. And syempre, bilang isang Katoliko, hindi dapat tayo magtanim ng galit, but to love them and to pray for them. Hindi naman tayo magiging soft dyan sa mga taong yan because minsan they need tough love. They need to hear the truth. Di ba? Hindi ka dapat magiging soft dyan pagdating sa mga ganyan, lalo na sa kasalanan. You hate the sin, not the person. Sabi nga, God is merciful, but God is also a God of justice. God will discipline us, lalo na kung kailangan natin yun. God will allow na dumaan ka sa problema, challenges, para i-humble ka, para matuto ka sa consequence ng kasalanan mo. That's why we pray for their conversion, pray for the word. Kung sa tingin mo na inspire ka dito sa vlog na to, pwede mo rin panoodin ang naging interview ko kay Brother Daniel O'Connor. At I'm sure marami ka matututunan sa taong to about Catholic eschatology. So ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. Thank you and God bless.
Hello mga ka-faith, Brother Adrian Milag here, at gusto ko palang magpasalamat sa Merchiful team for creating our Catholic merch dito sa Adrian Milag TV merch. Itong magaganda nating merch. Kunyari, ito sinusuot ko, yung Our Lady of Guadalupe. At mga ka-faith, sa mga nagtatanong at interested to avail this Catholic merch, at marami pa tayong mga katulad nitong mga design, ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. Pwede kayo mag-avail sa mismong Merchiful shop at sa Shopee. Ayan, so mga ka-faith, i-avail nyo na yan. Ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. Thank you and God bless.